Ito na ang pinakamalaking joke na narinig ko ngayong taon. Ikaw, matagumpay na natanggap ang bayad na lima milyong yuan. lima milyon? Para ka talagang uwak na hindi makainom ng tubig. Anong ibig sabihin yan? Wala ka palang kakayahan, utol. Ikaw. Sa tatay mo ang card na iyan, no? Yung perang pinaghirapan ng mga magulang mo buong buhay nila. Ginagamit mo lang para magpasikat. Hindi ka ba natatakot mapalo sa puwet pag-uwi mo? Ano bang pinagsasabi mo? Pera ko ito. Anong tinitigas-tigasan mo dyan, batang paslit? Tingnan mo ngayon. Bumangon ka. Okay ka lang ba? Shen Jiaming, hindi ko akalain na pagkalipas ng maraming taon, ganyan ka pa rin kabastos. Anong klase kang tao na nambubuli ng bata? Ikaw, Lin Yuyu, bakit hindi mo pa pinapaalis itong batang paslit na ito? Ay, Director Shen. Naparito ka rin pala para tumingin ng property. Alin po ang nagustuhan ninyo? Ipakikilala ko sa inyo. Ay, hindi na kailangan, iyon na lang. Pipirmahan ko ang kontrata ngayon. Sige po. Hindi pwede, ako ang unang nagpa-reserve ng bahay na ito. Paanong ibibigay sa kanya? Opo, manager. Na-reserve na po ng kliyenteng ito ang bahay na iyan. Manager Chen, alam naman ng kahit sino kung kanino dapat makipagnegosyo. Ikaw na ang bahala. Director Shen, huwag po kayong mag-alala. Hangga't hindi pa napipirmahan ang kontrata, pwedeng isauli ang pera. Pero, anong pero-pero? Alam mo ba kung saan galing ang pera ng batang ito? Tapos maglalakas loob kang makipaglokohan sa kanya? Alam mo ba, na ang nasa harap mo ay ang direktor ng Dihao Group? Kapag nagalit mo siya, tapos na ang negosyo natin dito. Isang simpleng direktor lang, natakot ka na ng ganyan? Paano pa kaya kung ako, ang president, ang magalit sa iyo? Yay, sa tingin ko nasobrahan ka sa panonood ng cartoons. Nananaginip ka yata ng gising dito. Ang president ng Dihao Group, paanong magiging isang batang paslit iyon? Ang president ng Dihao Group, iyon ang pinakamayaman sa buong bansa. Iilan lang ang mga taong nakakita na sa kanya. Kahit ako, ang assistant niya lang ang nakita ko. Dahil ang katayuan mo ay hindi karapat-dapat para makita ako. Hello, Special Assistant Zhang, nasaan ka na? Gamit mo pa yung mabahong phone watch na yan. Ano bang ipinagyayabang mo? Okay ka lang ba? Hi! Ngayon, tuturuan kita ng leksyon para sa mga magulang mo. Para malaman mo na hindi pwedeng puro kasinungalingan ang sinasabi ng bata. Tigil! Tingnan ko kung sino ang mangangahas na saktan ang anak ko. Hindi ba ito ang chairman ng Dihao Group?